Yun, good morning mga idol. Yan. Good morning sa inyong lahat. At ngayon mga idol ay magano kami ng ano, lambat. Maghila kami ng lambat. Tignan namin mga idol kung may huli. Kaya tara. Palis na kami mga idol. Dito pa rin kami sa Palaitan. Mauwi na kami ng Kalipo mamaya. Yan, Palaitan oh. Tara mga idol, let's go.
Nasaan? Ba't dyan ka natulog? Mainit.
Wala, di pala ito kahapon na ibasan dyan.
Oh.
Hindi ko ng tubig. Uwi na kayo?
Ah, saan ka mag-igib?
Panyan.
Oh. Magano kami, mag-vlog kami, maghila siya ng lambat.
<clears throat>
Aw.
Wow, aringig na ako.
Mahura?
Nada lawis. Tuong pataw ki.
Interiyo?
Ha?
Diya ta.
Interiyo?
Oh, to kita lang pataw. Basi na ilak dahil dia.
Idol, kunin naman yung battery sa GoPro mga idol kasi palubat na tayo.
Award.
Ayan, mga idol. Dito na tayo. At siya yung sisisid. <clears throat>
Lambat niya mga idol. Lambat ng pinsan ko mga idol. Oo. Tah.
Yan. Ako man.
Buksan na ang kanyang tah. Wow. Yan mga idol.
Hindi tayo nakasisid mga idol kasi wala tayong dalang ano. Dito lang tayo sa ano.
Yan tayo sa taas.
Taas lang tayo. Tignan natin mamaya.
Kay maraming kate.
Marami kate-kate kasi mga idol eh. Ay, sisid siya.
Usara, dira.
Ayan eh.
Dira ng bato dito.
Ito ang diskarte mga idol kapag isa lang maghihila ng lambat idol. Yan mga idol oh. Doon na namin tanggalin yung isda sa tabi. Balik na ng ganyan.
Tara. Mga idol, umang.
Sama ni mananapa dong.
Yun, huli mga idol.
Yan na eh.
Tang.
Aga.
Ah, ganti.
Ha?
Pulahan.
Hindi ako itanggal.
Bago mga idol.
Mamsa mga idol, mamsa.
Bago.
Baga-baga mga idol, baga-baga.
Baga-baga pala. Baga-baga. Yung.
Oh, mga idol, ito po. Oh, sugba mga idol, sarap yan. Mga red card. Ito mga idol, oh. Hindi pala lahat nahuli.
Barga-barga.
Mga idol, oh. Ito. Yan pa idol, oh.
Ha?
Oo. <laughs> Ah, oo.
Puha-puhan ay.
Ini lang na kani pangsugba dong.
Ha?
Ini na lang na ni pangsugba.
Oh.
Sino sa ilalim mga idol.
Mga goldfish ang huli namin mga idol, mga goldfish na. Sabi mga idol, mga goldfish, oy.
Idol. Pang-ihaw.
Ihaw yan mga idol.
Ni unan.
Tatlo, tatlo na.
Idol. Oh.
Naguksok.
Sunod mga idol ang huli. Nagpula oh.
Grabe mga idol, labasan ng mga goldfish. Yun. Ah, kuha pati karpa.
May pili. Wala din ang ilak.
Wala dong na sa una.
Ah, ano eh. At dayo. Yangat.
Iangat, iangat.
Idol oh.
<laughs>
Wow.
Mga kingmak mga idol.
Ah, pulahan boy.
Pulahan.
Ano yung ilak ah?
Itlog pa to dong.
Ah, ano kalugayan?
Yan sa bubong. Grabe mga idol, sunod-sunod na huli. Sarap to pang ihaw mga idol. Oh, sarap ng isda.
Idol.
Sarap to pang ihaw mga idol. Gamantika nga nito mga idol. Laman. Mantika yun.
Ah, dami mga idol.
Sunod.
Sunod na huli ah.
Pulahan.
Pulahan. Ah, napa jud.
Pulahan boy.
Marami. Daming tagbago. Aw, baga-baga.
Idol oh. <laughs> Ating mga idol, nagkiat mga idol oh. Kiat ang pasugba.
Wow.
Ah, buhay na buhay oh.
Okay.
Ah, ito mga idol, walay puas.
Taas pa yan mga idol. Doon, papunta pa yan doon. Ah. Huli naman mga idol. Dami talagang baga-baga. Oh, baga-baga.
Ang laki mga idol.
Ah, napa dito.
Grabing taba ng likod. Ihawin yan. Tapos na naman na dong, nabulit naman na dong.
Wow.
Ah, ala. Grabing pagkarid ka ng lugar dong imong ispat dong. <laughs>
Daming, daming ganyan.
Hing, red ka di imong area hing pihing oy.
Sisi pa dyan
Hatid sa inyo ni Idol Pihing.
Pwede, pwede.
Wala. Pwede na.
Ulam mo yan, idol.
Paru-paru G.
Parang ko na.
<laughs> Lami na sugba ra ba? Ah. Kurot ang pulahan ni Kadong.
Paspasi dong para maabtan nato tuloy makabotilya dong. <laughs> Hinahinaya ra bitaw to ni Papa.
Ano ba?
Ah, mga idol oh. Oh. <laughs> Sunod-sunod. Ah, mga idol oh, buhay na buhay oh.
Wala.
Ito pa, ito pa. King Mac. King Mac ni mga idol. Ana na mga idol oh. Oh, oh, oh. Ano to? Mga idol oh.
Na.
King Mac.
Malmal eh.
Dinggoy. Sino mga idol? Karpa na po. Tayo na mga idol, bonggok! <laughs> Kajuting mga idol, kajuting.
Kajuping. Oops.
Lapit pa makaalpas mga idol. Ulam na yan.
Marami na huli. Bargak.
Burgok. Karpa. Doon may kilawan buangan.
Kaon siya?
Ha? Kaon na. Na, tambok na. Siw.
Ha?
Wala ilaw.
May ilak. Dito dong daghang ilak ko sa likod sa kuan dong, libon sa may bato. Rihana no ni Papa.
Dahil ay pumasok ka sa lambat. Mga pangsugba mga idol, oh. Sugba natin mga idol maya.
Pulang boy.
Ano pinakatambok ganting. No? Kanang dagko ana.
Dagko ba ni kayo?
Kanang dagko ana. Ayusa. <laughs> Yung isdaan niyo. Likod na murag sundang idol, oh. Pero grabe ka sa isda niyo, paksiw. Ang mantika mabilin sa kaldero.
Ito isda.
Urot naman yung magkukot ang isda dong.
Mo na ni bayluan ko ganin. Palit kag sit. Tres gong 50 lang kamata.
Oh.
100 metros.
Oh. Kung nalay taod bahala sa tingga. Kukot lang amo ah. Kay para inig dayon nato sa wis ug sa kanipo makaadto. Nato kukot nga gamit.
Oras na Magda.
Ipataban si Magda dong, taban na to.
Idol, meron pa idol. Oh. Ulam idol. Ano yun?
Yun. Dong, sabod sa kaning. Katig.
Para sa magdadong kay marag kanaw-naw ra ba kaniluing dong. <laughs>
Tuloy yun.
Dong. Sabot sa katig. Islan ting ang baruto.
Maapot.
At bangili.
Ngiling isi.
Igad na pod.
Pit namin buya mga idol.
Ayan ang isda mga idol. Idol, rigad na naman mga idol. Bang na pang upload lang. Piyata.
Tata. Mga ka-idol. Paubos na. Taas ko do.
Dong, do ka ba na ka na? Ano, nihit-nihit na yung isda diri diri. Sa mga samantalang sa una mukot mi diri ah. Ingani, panahon pagkabuntag ah.
Nihit na isda.
Nihit na diri, di pa rin sa wis yun. Diri mo ko sa una ingani buntag dira na di matabang eh. Tagbog kinangtang eh. Reklamo na gud kugod.
Pulahan.
Bugo-bugo mga idol, bugo-bugo.
Yun, parang ilak. Ilak na idol.
Uy. Ta. King Mac. Lipti mga idol, lipstick. La.
Lahi ra ko sa una eh.
Yan.
Ang mga bagis din ng kuwantong.
Inting-inting.
Oh. Nindot na sa tuwan naman ay dagana eh.
No gani pod. Yang pokot magyan pas mamanay panguhaon pang unod. Timbungan mga idol, timbungan. Yan mga idol, timbungan no. Ganyan lang mga idol ang mga galawan. <laughs> Ayos. Tulad na idol, mga karpa. Yan. Yeah. Sarap yung kilawin mga idol kahit payat, pero grabe ang taba niyan. Kahit yung katawan ay manipis. Sarap yan sa kinilaw. Berhadi ito, berhadi. Yan. Dito na magwawakas ang ating lambat.
Tapos na.
Mga idol, nakahuli o duyong. <laughs> Duyong! Panghuli mga idol, nahuli natin duyong. Yan na siya mga idol. Naging bugwak.
Videohan ko na. Diyan ka dire.
Naging bugwak na si Pihing. Mga idol, oh. Go.
Dol.
Yan, mga red card ng huli namin mga idol.
Yung huli natin lahat at marami.
Ang sugba yan mga idol. Ang sugba ay pang-ihaw.
Tayo'y uwi na. Let's go.
Ating limasan ang tubod na baruto ni Pihing. Dahil natusok ito ng bato mga idol. <laughs> Mga idol, kapitan ng... Ito lang. Bilis lang taggal mga idol. Yan si Idol Jeffrey.
Ay, idol.
Uwi na tayo.
Hindi may bayon dong panganto. Yan ang lugar ng Panlaitan mga idol.
Pakalma dito mga idol. So may karol color eh.
Ha?
Karol ko luba na nga po pisto.
Oo nga.
Yun mga idol. Dito na tayo sa Panlaitan o sa bye-bye mga idol. Yan. At uwi na tayo ngayon mga maya-maya pagkatapos kakain. Yan. See you kami po. Kasi sa 26 mga idol ay Cebu po tayo.
Ilaw sila kami ba?
Babalik kami dito mga idol pagbalik ko. Pag uwi namin sa mga pizza 3. Oops. Oops. Sa mga 3 mga idol. Uwi tayo. Babalik tayo dito. Yun. Hanggang dito na mga idol. God bless po sa inyong lahat.
Idol, dara na yung bangka niyang kabungka dun.
Ah.
Ay, basi maanod ako dun. Ang ating sa dong ba?
Sa ano ba nagkuha tag ano? Tong sa man eh. Tinapay ba?
Aw.
Mga idol oh.
<laughs> Pandesal.
Pangpaldo.
<laughs> Paldo mga idol. Dong, lamat dong.